Hello guys, good morning. Andito na naman tayo sa ating panibagong vlog. So ito guys, maaga tayo ngayon. Kasi pasok na naman, pero dito muna tayo sa Samico. Nagbabayad po tayo ng kuryente para di tayo maputol. Ayan guys, ang ganda ng panahon, no? Ayan. Kaya kailangan muna natin maagang gumising. Kahit medyo puyat-puyat pa kasi ano, magbabayad sa kuryente, tapos pagkatapos diretso na sa trabaho. Ayan. Okay guys, dito tayo ngayon sa highway. Andito daming ano, ito po yung pa, papunta guys sa ano, papunta sa sa, sa Santa Cruz, Zambales. Ayan po guys. At saka dito naman sa likod guys, ito yung papunta sa Maynila. Ayan, yan po yung bayan ng Subic. Ayan guys. Wala pa po yung ano, cashier, kaya dito muna tayo sa labas nag ano, nagba-vlog muna ako kunti para ano, malibang naman ako. Ayan, tahimik po rito. Mga sasakyan lang po yung maingay kasi hindi masyadong ano guys dito. Highway kasi eh. At saka kukunti lang yung mga tambay sa labas. Malayo-layo rin pa rin kasi sa Subic bayan, bayan ng Subic. Ayan po guys. Ayan, daming mga sasakyan na dumadaan dahil pasok na naman, kakatapos lang sa holiday. At saka ano, tapos na yung holiday, trabaho na naman. Ayan, ganito lang ang buhay-buhay natin guys. Pagkatapos ng holiday, mga holidays, yon, walang pasok. At saka ngayon, tapos na, yun, pasok na naman tayo. Kaya tuloy lang ang buhay mga kaibigan natin. Okay guys, bye-bye muna. Paalam.